Kanya-kanyang uwi na sa mga probinsya ang maraming bakasyonista para sa Semana Santa. Pero para sa mga nagbabalak palang bumiyahe, ano kaya ang the best way para makarating kayo sa paroroonan? May live report si Maricel Halili. Maricel.
Cheryl, sa susunod na linggo pa ang Kwaresma, pero ngayon pa lang, marami na sa mga kababayan natin na nagsisiuwian sa kani-kanilang mga probinsya. Pero kung punuan na sa mga bus terminal, marami namang mga alternatibo na pwede nilang sakyan. Habang marami ang nagsisiksikan sa bus terminals, si Bikbik nawili na raw na magtren tuwing uuwi siya. De aircon naman daw ang tren at higit sa lahat, walang traffic.
Mas komportable kasi nakakaupo ako.
Medyo tipid din sa pasahe sa tren. Ang biyahe mula Manila hanggang Quezon at Naga naglalaro sa four hundred hanggang six hundred sixty-five pesos. Kung magbubus, umaabot ang ticket sa six hundred eighty pesos. Yun nga lang, fully booked na ang mga tren na biyaheng Bicol mula Biyernes, March twenty-nine hanggang Pasko ng Pagkabuhay, April five. Kaya ang ibang pasahero, wala na raw choice kundi magbus.
Ito lang kasi ang dapat naming, ah, ang alam namin na papunta mas madali kasi wala na talaga kaming mawan.
May bentahe rin naman daw ang pagsakay sa bus. Sa tren kasi, hanggang twenty kilos lang ang pwedeng bitbiting bagahe. Bukod dito, dumadaan sa maliliit na bayan ang mga bus, kaya hindi na kailangang magpalipat-lipat ng sakay ang mga pasahero.
Kung ano ang problema sa daan, madali silang mag-transfer sa mga bus. Pag sa train, wala.
Pero kung bilis sa biyahe ang pag-uusapan, syempre, walang tatalo sa eroplano. Ang mahigit sampung oras kasi na biyahe sa tren at bus, kayang marating ng mahigit isang oras lang sa eroplano. At kung dati, pangmayaman lang ang de-flight na biyahe, ngayon, abot kaya na rin ito dahil sa mga promo. Pag sinuwerte kang makakuha nito, ang one-way na Manila-Naga flight nasa nine hundred ninety pesos lang.
Basta maaga makabooking, ready na lahat.
Simula March thirty-one, tinatayang papalo sa seventy thousand ang pasahero sa domestic airport araw-araw kumpara sa fifty-seven thousand nung nakaraang taon. Cheryl, sa ngayon nasa walong daang bus na ang humihingi ng special permit sa L T F R B para nga ma-accommodate yung mga karagdagang pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. At kanina sa pag-iikot nga natin sa Araneta Bus Terminal, nakita natin na may ilang air-conditioned bus doon na biyaheng Bicol ang fully booked na simula April two. Pero marami pa namang mga ordinary bus ang bakante, partikular na nga yung mga biyaheng Visayas. Kaya doon sa mga kababayan natin na nagbabalak umuwi, mas maigi kung hanggang ngayon o ngayon pa lang, eh magpareserba na kayo ng ticket. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili, nag-uulat live mula sa Cubao, Quezon City.